Kapag sabay umusad yung impeachment trial at dun sa ah, pag dun nga sa proseso sa ombudsman, ano po yung maaaring maging parusa, sir, sa ah, impeach pag na-convict si V P Sara kung sakali lang sa impeachment trial at kung ma-convict din siya dito nga sa ah, sa proseso naman ng ombudsman? Just for context lang po sa ating mga kababayan kasi baka sabihin nila bakit may dalawang proseso pang nagaganap, para lang maintindihan yung pagkakaiba nung magiging resulta kung sakali.
Okay. Sa impeachment ah, trial po, dalawa lamang ang po pwedeng maging ah, ah, sentensya dyan. Unang-una, eh, tanggalin siya sa kanyang, pag, sa, sa kanyang posisyon. At pangalawa, yung tinatawag po natin perpetual disqualification to hold public office, removal at saka perpetual disqualification. Yun lang po ang po pwedeng ah, maging ah, desisyon dito po sa impeachment. Dito naman po sa ombudsman, hindi naman po siya dyan makukonvict kung hindi filing. Ifa-file po sa Sandiganbayan. So, kasi pagka salary grade twenty-seven, pina-file po yung kaso sa Sandiganbayan at doon po, parang ang ombudsman po, parang yan ang piskal. Yan ang tatayong piskal, titignan ko may probable cause yung kaso o may basihan, at pagkatapos po niyan, eh, pag nakita po nila na may probable cause o may basihan, isasampa po yan sa Sandiganbayan para magkaroon po ng trial. So dito po, ang magiging sentensya na po dito sa Sandiganbayan, it's either kung mapatunayan wala kang sala, ma-acquit ka, or kung meron, eh may, meron po itong kaakibat na ah, imprisonment.